Okay, okay. Sa video uh, na lang, video bye. call. Bye. Bye. Raincoat na si Guday. eh. May maysan. Tayo lang ay mga ito. May maysanan. Oh, ano bye. na yan? Nalulungkot ano? ang bebe. Bye-bye. Ang mukhang baro ka wundan to. May pasok po sa. Alas, dos oh. Mabati ko pa ano na ka, baka noon nandito pa kamakawin Leave mo na ba? Hindi, yung mga bata. Ayon. Uwi, kinta nilang wala. Kasi wala na. आता